Manong Egay, anong kayo po'y uh, Lieutenant Colonel pa lamang? Kayo po'y nandito sa Metro Manila, pinadala po kayo ng uh, ni former President uh, Fidel Valdez Ramos sa Laguna. Uh, pakikwento ho, anong nangyari doon, Manong Egay, sapagkat napaka-interesting itong topic po na.
Uh, alam mo, uh, I think batch thirty yun uh, during that time. Uh, so, uh, uh, may nangyari sa Santa Cruz, Laguna, capital town of Laguna, sixteen na uh, constabulary ang uh, pinatay sa loob ng uh, capital, uh, ng capital ng Laguna.
Ay, opo.
Then, uh, the following day, uh, may in-order na ako, tinawagan ako ni uh, Pre- President, uh, Chief of Staff Ramos doon, at uh, sabi niya, mag-report ka sa Laguna at i-take over mo, ikaw na magiging provincial commander.
Yes, sir.
So, sabi ko, sir, uh, make a, make a statement. Uh, sabi ko, sir, uh, I, w- I will be already entering the uh, review, my review class. I'm on leave already.
Opo.
Uh, sabi niya sa akin, uh, um, you better choose if you are uh, going to be a general or you are going to be a lawyer. Sabi niya sa akin. <laughs> Sir, uh, sabi ko, can I make another statement? Yes, sabi niya. Sir, uh, tomorrow is April first, it's April Fool's Day. Sabi ko sa kanya. And uh, t- tomorrow is also Good Friday. Uh, parang siya, gusto ko sabihin niya, hindi ka ba nagbibiro, sir? <laughs> Sabi, uh, sabi niya, God damn it! I told you, you report, if you don't report there, then that means to say you, you don't want to become general. Sabi ko, mainit na ulo ng mama. <laughs> So, yes, sir. So, in short, nag-report ako doon. Uh, it was a uh, April first, April Fool's Day. It was a Good Friday. Uh, and uh, uh, nag-report ako, uh, ang uh, gobernador noon is uh, Governor San Luis.
Opo.
Eh, nag-call ako sa kanya, hindi niya ako ni-receive kasi wala akong order, kasi hindi naman siya kinonsulta.
Opo.
So, sabi niya, di take over mo na lang. Sabi niya ganyan. Uh, di, of course, uh, tinake over ko. Ang isa pang problema, yung regional headquarters namin nandun sa Nakar. Kung pupunta ako doon, hindi ko mate-take over. So, tinake over ko. So, na tinake over ko, nag-report ako doon, hindi rin ako kinakausap ng regional director ko. Kasi mangyari kasi, uh, yun nga, uh, wala sila eh. Eh, emergency eh.
Opo.
So, anyway, uh, uh, later on, uh, uh, naging kaibigan ko si Governor kasi makita naman niya na ako ay uh, sobra ang aking uh, konsentrasyon, dedikasyon sa aking trabaho. Eh, naging kaibigan ko siya. Yung regional director, naging uh, ako rin ang uh, paborito niya dahil because of the accomplishment.
Opo.
So, uh, yun ang nangyari. And uh, uh, in noon, at that time, ng sitwasyon is, uh, Halos uh, lahat ng towns maraming tinetake over ng N P A yung mga pol- police stations.
Ng mga N P A. Yes, sir.
Like uh, Magdalena, that is the next town to Santa Cruz. Tin- nire-raid paggabi yung mga police station.
Opo.
Uh, and mula sa San Pedro hanggang sa uh, Santa Cruz, la, pag dineclare ng K M U na welga ng bayan, walang kumpa-, walang kumpanya na magbubukas.
Walang trabaho.
Ganon ang grabe yung impluwensya nila.
Grabe yung impluwensya na Manong Egay, ano?
After two years, wala na yung, hindi na sila makapag-declare ng ano dahil na nakuha na namin. And uh, uh, y-, y-, ganun din yung C P P N P A Armed Armed Group, nandun na rin sa Banahaw. So in short, uh, that was the accomplishment.
Oo. Pero balikan ko yung unang binanggit nyo kanina, Manong Egay, ano? Grabe yung sakripisyo talaga, no? Pagkat nakatapos na kayo ng law, <laughs> Good Friday, pinapunta kayo bigla ron. Pinapunta kayo bigla. No questions asked. As in, sinunod po ninyo talaga yon. Pinagpalit ninyo yung pagiging abogado, desisyon nyo talaga yon. Na instead na maging abogado, mas gusto nyo yung maging general.
Ah, decision ko talaga yun. And of course, I asked uh, my family and sabi niya ng ni Missus Aglipay, uh, alam ko naman yan naman ang nasa puso mo eh.
Opo.
Ayan.